Kinakaharap ng Ukraine ang problema sa mga drone. Halos araw-araw, daan-daang long-range na drone ang pinapalipad ng Russia patungo sa Ukraine, na sumisira sa imprastruktura at pumapatay ng mga sibilyan. Ang mga drone ang pinakamalaking hamon ng Ukraine at ito rin ang kailangan nilang malutas. May solusyon na. Nabuksan na ng Ukraine ang sikreto at winasak ang kalamangan ng Russia sa digmaan. Gaano kaayos? Ginamit ang lumang baril ng Alemanya noong Cold War para pabagsakin ang mga drone ng Russia ng daan-daan. Ang baril na iyon ay ang Gepard self-propelled anti-aircraft weapon na dinevelop noong dekada 1970 ayon sa Euromaidan Press. Matagal nang pinaniniwala ang laos na ito, lalo na kung ikukumpara sa mga mas modernong sandata tulad ng Patriot na gawa sa Amerika. Ngayon, muling nabibigyan ng panibagong buhay ang Gepard sa larangan ng digmaan sa Ukraine, kung saan ginagamit ito bilang perpektong panlaban sa mga pag-atake ng drone ng Russia. Ayon sa ulat, sinabi ito ng isang Ukrainian na tagapagpaunlad ng air defense na kilala bilang Alchemist. Ayon kay Alchemist sa Euromaidan Press, ang Gepard ay perpektong panlaban sa mga drone dahil sa dami ng bala na kaya nitong iputok sa himpapawid. Lumilikha ng makapal na ulap ng mga bala mula sa automated na 35 mm gun system nito. Hinahamon ng mga ulap na ito ang mga long-range Shahid drone ng Russia na subukang mag-navigate sa mistulang pader ng malalakas na bala. Ang mga ito ay may sapat na lakas para tumbahin ang isang drone. Nagbibigay ang Gepard ng mahalagang depensa sa gitnang distansya, sabi ni Alchemist, bago idagdag na ang isang German Gepard na may kambal na 35 mm Oerlikon cannons ay minsang nakapagpatumba ng maraming drone sa isang putok lang. Iyan ang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng Gepard. Ang kakayahan ng baril na magpakawala ng daan-daang bala sa ilang segundo ay ginagawa ang anumang engkwentro nito na parang hatol sa kamatayan. Ang bawat Shahid drone ng Russia ay malaking target na tinatayang humigit kumulang sa 440 libra, kung saan ang warhead ay bumubuo ng 60 hanggang 200 libra nito, na umaasa ang mga puwersa ni Vladimir Putin na tatama sa isang target ng Ukraine. Isang bala-bala lang ng Gepard ay sapat na para pabagsakin ang isa sa mga drone na ito. Ang mga bala ng lumang baril ay gumagalaw ng sobrang bilis, kaya kayang butasin ang katawan ng isang Shahid, na kadalasang nagdudulot ng malakas na pagsabog. May dalang mga drone ang Russia. Kaya ano nga ba ang Gepard? At bakit ito napaka-epektibo laban sa mga drone ng Russia? Ayon sa Army Recognition, ang Gepard, kilala rin bilang Cheetah, ay dinevelop ng kumpanyang Aleman na Krauss Maffei Wegmann noong 1976 hanggang 1980.
Gayunpaman, nagsimula ang pagdevelop ng baril noong 1960 S. Noong regular pa itong ginagamit ng Germany, ini-install nila ang mga baril na ito sa kanilang Leopard 1 main battle tanks na nagbibigay sa mga tangke ng kakayahang bumaril laban sa mga kalabang eroplano na maaaring maghulog ng pampasabog na kayang sumira sa mga tangke. Mabilis na natuklasan ng Germany ang kahusayan ng Gepard baril nila. Nagtayo sila ng 420 Gepard systems at marami rito ang in-export sa ibang bansa. Ang Romania, Belgium, Jordan, Brazil, Chile, Qatar, at Netherlands ay may sariling karanasan sa pagiging kapaki-pakinabang ng Gepard bilang air defense system. Alam na rin ito ng Ukraine at ginagamit ang 55 Gepard guns nila para sirain ang mga Russian drone na nagpapahirap sa himpapawid ng Ukraine. Isang dahilan ng pagiging epektibo ng Gepard ay ang pagkakaroon ng dalawang tao sa turret nito. Ang dalawang Oerlikon Contraves 35 mm cannons mula sa Alemanya ay nagpapaputok ng 550 bala kada minuto bawat isa, na bumubuo ng makakapal na ulap ng mga bala na binanggit ni Alchemist. Sa pinakamabilis na bilis, kaya ng dalawang kanyon ng Ukraine na magpakawala ng 1,100 bala kada minuto na lumilikha ng halos di mapasok na harang na hindi kayang lampasan ng mga Shahid ng Russia. Bihirang gamitin ang Gepard sa pinakamabilis nitong pagpapaputok. Ayon sa Army Recognition, bawat isa sa mga kanyon ay may lamang 310 bala na anti-aircraft, kasama ang 20 bala na kayang tumagos sa armor. May iba pang opsyon ang Ukraine. Kabilang sa mga uri ng bala na kayang iputok ng Gepard ay High Explosive Incendiary Frangible Armor Piercing, Discarding Sabot, Advanced Hit Efficiency and Destruction, at High Explosive Incendiary Tracer Rounds. Ang pagiging versatile at malawak na saklaw ng mga armas para sa sariling proteksyon ang pinakamalakas na katangian ng Gepard. Ang Gepard na may kargang frangible, armor-piercing discarding sabot ay kayang tumama sa mga target hanggang 18,044 na talampakan ang layo. Halos 34 na milya ang saklaw. At kung sakaling may Russian drone na makalusot sa ulap ng mga bala ng Gepard, ang baril ay maaaring magpakawala ng isa sa apat na 76 mm smoke grenades na nakakabit sa gilid ng turret nito. Ang mga smoky grenade ay itinatago ang posisyon ng Gepard. Nagbibigay daan sa mga operator ng Ukraine na mabilis na makalipat o mailipat ang baril para makapaputok sa mga bagong target. Bukod sa smoke grenade grenades, ang Gepard ay may baril na nakalagay sa tracked at armored chassis ng isang Leopard 1 main battle tank para protektahan ito. Gaya ng nabanggit, pinalitan ng mga manufacturer ng Germany ang orihinal na turret ng tangke ng anti-aircraft gun system. Bawat isa sa mga Gepard tank na ito, kung wala ng mas magandang tawag, ay may tatlong tao sa loob: isang driver, isang gunner, at isang commander. Ang turret at katawan ng baril ay gawa sa all-welded na bakal.
na nagpoprotekta sa crew at baril mula sa putok ng maliliit na armas at shrapnel ng artillery shell. Dagdag na proteksyon ang nagmumula sa liksi ng baril. Ang Gepard ay kayang tumakbo ng hanggang 40 milya bawat oras sa layo na 341 milya sa kalsada o 248 milya sa labas ng kalsada. Kaya rin nitong tumawid sa mga hukay na hanggang 98 talampakan ang lapad. Huwag maliitin ang kahalagahan ng ganitong liksi. Binibigyan din nito ang crew ng paraan para makatakas kung mapunta sa panganib ang kanilang Gepard. Ibig sabihin din ng bilis at layo na ito ay maaaring ilipat ng Ukraine ang kanilang mga Gepard sa iba't ibang posisyon. Mahalaga iyon dahil sa dami ng mga drone at iba pang mga projectile na ipinapadala ni Putin sa Ukraine. Maaaring paputukan ng Gepard ang isang grupo ng mga drone sa unang lokasyon bago tumungo sa ikalawang grupo kung kinakailangan ng Ukraine. Kahit mag-isa, impresibo ang Gepard ng Ukraine. Kahit matanda na, mabilis, protektado, at kayang punuin ng mga projectile ang kalangitan para sirain ang Shahid. Pero may dagdag pa. Maraming accessories ang Gepard. Kabilang dito ang isang pares ng radar na may Doppler search radar at isang pangkalahatang tracking radar. Ang una ay nakakabit sa likod ng bubong ng tore ng Gepard, habang ang pangalawa sa harap nito. Ang kombinasyong ito ng mga radar ay nagbibigay daan sa Gepard na matukoy ang mga paparating na target mula sa layong 93 milya. Binibigyan nito ng oras ang mga operator para maayos ang posisyon ng dalawang kanyon bago makapasok ang target sa saklaw ng Gepard. Kasama rin dito ang navigation system para sa crew at proteksyon laban sa chemical, biological, radiological at nuclear na banta. Maaari kang makakuha ng baril mula sa panahon ng Cold War na mas advanced kaysa sa panahon nito at magagamit pa rin sa kasalukuyang digmaan sa Ukraine. Ang Gepard ay kombinasyon ng tangke at anti-aircraft na baril na hindi kayang talunin ng mga Shahid drone ng Russia. At dito na tayo sa dahilan kung bakit napakahalaga ng lumang baril na Aleman na ito sa Ukraine. Siyempre, madali ring magtaka kung bakit kailangan pa ng Ukraine ang Gepard kung meron naman itong mas advanced na mga sistema tulad ng United States Patriot at Skynex system ng Alemanya. Ang Skynex ay isang malaking upgrade kumpara sa Gepard. Malalaman mo pa ang tungkol sa baril na ito sa aming video na tumatalakay dito. Ang problema ng Ukraine ay kulang ito sa alinman sa mga mas modernong air defense system na iyon. Ito ang unang dahilan kung bakit mahalaga ang Gepard para sa Ukraine. Tumitindi bawat buwan ang mga pag-atake ng drone ng Russia. Nilinaw ng Euromaidan Press sa kanilang ulat ukol sa Gepard na malaki ang pinsala ng drone attacks ng Russia sa pamamagitan ng pagbigay ng ilang statistics. Ayon sa ulat, mahigit 29,000 drone na ang pinakawalan ng Russia sa Ukraine mula nang simulan ni Putin ang malawakang pananakop. Sa panahon ng paggawa ng bidyong ito, halos 41 buwan nang nagaganap ang digmaan sa Ukraine. Ibig sabihin, nagpapadala ang Russia ng average na 707 drone sa Ukraine bawat buwan. Ngunit nakakalito ang average na iyon. Kakaunti lang ang drone na ginamit ng Russia noong simula ng digmaan. Hanggang 2024, mas kaunti pa rin ang ipinadala nilang drone sa Ukraine kumpara noong 2025. Ngayong taon, mas lumakas ang mga pag-atake ng drone ng Russia, lalo na pagdating sa dami. Kaya yung average na 707 drone bawat buwan ay nalampasan na. Nagbibigay ang British Broadcasting Corporation ng ilang kawili-wiling estadistika. Ayon dito, noong Hunyo 2025, nagpakawala ang Russia ng record-breaking na 5,438 na mga drone papuntang Ukraine. Malayo ito sa buwan ng average na 707 mula sa datos ng Euromaidan. Ipinakita nito na mas umasa si Putin sa kanyang mga drone mula 2025. Hindi rin nagbagal ang Russia ngayong Hulyo. Sa unang 9 na araw ng buwan, ayon sa British Broadcasting Corporation, nagpakawala ang Russia ng mahigit 2,000 drone laban sa Ukraine. Kung magpapatuloy ang bilis na iyon ngayong Hulyo, malalampasan ng Russia ang sariling record sa pinakamaraming drone na pinakawalan sa loob ng isang buwan. Malakas na pag-atake ng drone, nagdudulot ng matinding pinsala. Noong Hunyo, nilampasan ng Russia ang sariling record sa dami ng drone na pinakawalan at sibilyang Ukrainian na napatay sa Ukraine sa loob ng 3 taon. Ayon sa misyon ng United Nations Human Rights Monitoring sa Ukraine, ang mga pag-atake ng drone ng Russia noong Hunyo ay pumatay ng 232 at nasugatan ang 1,343 ayon sa ulat noong Hulyo 11. Ipinahayag ni Daniel Bell, pinuno ng monitoring mission, ang takot na nararanasan ngayon ng mga Ukrainiano. Sinabi niya na ang mga sibilyan sa buong Ukraine ay nakararanas ng antas ng pagdurusa na hindi pa natin nakita sa mahigit 3 taon. Ang pagdami ng mga long-range missile at drone strike sa buong bansa ay nagdulot ng mas marami pang kamatayan at pagkawasak sa mga sibilyan na malayo sa linya ng labanan. Maraming gabi nang hindi natutulog ang mga bata sa kama. Sa halip ay nagtatago sa mga pasilyo, basement at banyo. Tinatakpan ang tainga mula sa tunog ng mga sirena at pagsabog. Ang mga karanasang ito ay nag-iiwan ng malalim at pangmatagalang pilat sa mga bata ng Ukraine, na lalo pang palalimin ni Putin. Iniulat ng The Guardian noong Hulyo 21 ang pinakabagong pag-atake ng drone ng Russia. Nagpadala ang mga puwersa ni Putin ng 420 drone at 20 missile sa Ukraine. Ang mga proyektong iyon ay pumatay ng dalawang tao at umabot pa sa puntong tinarget ng Russia ang istasyong pangmetro kung saan nagtatago ang mga natatakot na sibilyan. Sumunod ang pag-ataking ito mula sa isa pang nauna noong Hulyo kung saan nagpakawala ang Russia ng record na 728 drone sa Ukraine sa loob lamang ng isang araw. Ang malaking bilang na ito ay nagpapalakas sa bisa ng mga pag-atake ng drone ng Russia. Ayon sa The Guardian, nitong Abril-Hunyo, 15% ng mga drone ng Russia ang tumama sa target, Mas mataas kumpara sa 5% noong nakaraang 3 buwan. Pinaniniwalaang ito ay isang sinadyang kampanya ng pananakot. Ayon sa isang artikulo ng The Independent noong Hulyo 21, sinusubukan ni Putin na gamitin ang mga drone ng Russia para pilitin ang Ukraine na magpanik. Ipinapaliwanag ni Federico Borsari, isang fellow sa Center for European Policy Analysis, Transatlantic Defense and Security Program, kung ano ang ginagawa ng Russia. Ayon kay Borsari sa The Independent, may mga indikasyon na sinusubukan ng Russia na dagdagan ang produksyon ng mga kagamitan at plataporma na maaari nilang gamitin laban sa Ukraine sa 2024. Binabago ng Russia ang kanilang mga strike package para maging mas matipid at makamit ang antas ng pagkawasak na sapat para sirain ang mga pangunahing target militar, gaya ng mga paliparan. Ayon kay Borsari, tinatarget din ni Putin ang mga sentro ng pagre-recruit ng militar, planta ng enerhiya, at infrastrukturang sibilyan sa buong Ukraine. Malinaw na layunin ng Russia na sirain ang mga target na ito at maghasik ng takot at lumikha ng panik sa buong Ukraine, ayon kay Putin. Kaya pinapalakas ang psikolohikal na epekto ng digmaang ito sa populasyon ng Ukraine habang pinapanghina ang loob ng mga taong pumunta sa mga opisina ng pagrerehistro. Ani Borsari, ang mga Gepard na baril ng Ukraine ang susi sa matibay na depensa laban sa maraming pag-atake ng drone. Ang mga advanced na sistema, tulad ng Patriot Battery ng Ukraine, ay nakatutok sa iilang bilang ng mapanirang misil na pinapalipad ni Putin papunta sa Ukraine. Tumutuon ang mga Gepard sa mga drone habang dumarami ang mga Shahid ng Russia sa Ukraine. Ang kakayahan ng Gepard na lumikha ng mga ulap ng bala ay napakahalaga at lalo pang magiging mahalaga ang mga Gepard sa hinaharap. Maaaring ang matinding paggamit ng Russia ng mga drone ay pansamantala lang, lalo't libo-libo pa ang inilulunsad buwan-buwan sa 2025 kumpara sa 2024. Siguradong mauubusan din ang Russia na magbibigay ng malaking ginhawa sa Ukraine, hindi ba? Sa kasamaang palad, para sa Ukraine, mukhang malabo iyon. Pinalakas ni Putin ang produksyon ng mga drone sa Russia para masigurong magpapatuloy ang walang humpay na pag-atake gamit ang mga ito. Ayon ito sa Defense News. Noong ika-21 ng Hulyo, itinakda ni Putin ang layunin na makapaglabas ang Russia ng 2,000 drone para lusubin ang Ukraine. Ayon iyan sa pinuno ng Planning and Command Office ng German Ministry of Defense, Major General Christian Freuding. Sinabi niya na nais ng mga Ruso na palawakin ang kapasidad sa produksyon at mga pag-atake gamit ang drone. Nais ng Russia na magkaroon ng 2,000 drone na maaring magamit ng sabay-sabay. Bukod sa pagtaas ng bilang, tumaas din ang kalidad ng kanilang mga drone. Ayon kay Freuding, ang kalidad ng mga drone na kinopya mula sa mga naunang modelo ng Iran ay lubos na napabuti. Tinataya naming tumaas ng 50% ang bisa nito.
Ang mga ito ay mas matibay na laban sa electronic warfare defenses, kaya mas mahirap na silang depensahan. Ang pagtaas ng kalidad at dami ng Russian drones ay nagreresulta ng tatlong beses na mas maraming pagtatama sa kanilang mga target kumpara noong nakaraang mga buwan. Mahalagang tandaan na ang pagtaas ng kalidad na ito ay nakatuon sa pagprotekta sa mga drone ng Rusya laban sa mga teknik ng electronic warfare ng Ukraine. Ang mga teknik na iyon ay nagpapahintulot sa Ukraine na i-interfere ang mga targeting system ng mga drone. Kaya ito'y nalililigaw sa kanilang landas. Kung hindi na magagawa ng Ukraine iyon, o hindi na kasing epektibo tulad ng dati, mas lalo pang magiging mahalaga ang mga Gepard na baril. Hindi sila umaasa sa electronic warfare para pabagsakin ang lumalaking imbentaryo ng mga drone ng Russia. Sa halip, pinapaputok nila ng malalakas na bala ang mga drone para pabagsakin mula sa himpapawid. Siyempre, 2,000 drone sa isang atake ay di ganoon kalaking ibig sabihin. Sinusubukan din ni Putin na solusyonan ang kawalan ng kapasidad ng Russia para maabot ang bilang na iyon sa paggawa. Noong Hulyo 21, iniulat ng Reuters na nagtayo ang Russia ng pinakamalaking pabrika ng drone sa mundo. Bukod sa pagpapagawa ng mga armay, kinukuha rin ng Russia ang mga menor de edad bilang manggagawa sa pabrika. Ayon sa ulat ng Reuters, ang bagong pasilidad at pagtutok ng Russia sa paggawa ng drone sa iba pang lugar ay nagresulta sa 169% pagtaas ng bilang ng mga nagawang drone noong Mayo kumpara noong Abril. Ayon sa mga ulat, nakagawa ang Russia ng 15 milyong drone noong 2024. Ang patuloy na pagtaas ng produksyon ay inaasahang lalampas sa 2 milyon pagsapit ng 2025. Ayon sa Euronews, gumagawa na ang Russia ng humigit kumulang 5,000 long-range na drone bawat buwan, aabot sa 60,000 sa loob ng isang taon. Karamihan sa iba pang mga drone ay short-range first-person view at reconnaissance drone na ipinapadala sa frontline para magamit ng mga puwersa ng Russia sa lupa. Nakikita natin na si Putin ay nag-i-invest ng malaki sa paglikha ng mga drone. Kahit na nahihirapan ang Russia sa digmaan sa Ukraine, ang pagtaas ng produksyon ng mga Shahid drone ay nagbibigay kay Putin ng abot kayang paraan para matinding atakihin ito. Ayon sa Euromaidan Press, ang presyo ng bawat drone na ito ay nagkakahalaga ng 50,000 hanggang 150,000. Kung magagawa ng Russia ang 60,000 nito sa 2025, mag-aabot ito ng 3 bilyon hanggang dolyar 9 bilyon na gastos para sa isang taon. Malaking halaga ang pera, pero mas mura pa rin ang mga drone kumpara sa paggawa ng mga misil. Ang isang Russian KH 22 missile ay nagkakahalaga ng humigit kumulang dolyar 1 milyon para gawin. Ayon sa Pravda Building, ang paggawa ng 60,000 misilang iyon ay lalamon ng 60 bilyon sa badyet ng Russia. Nakadiskubre si Putin ng murang paraan para maghatid ng malaking kaguluhan sa Ukraine.
na siyang tinutukoy na bangungot sa nabanggit na video. Gamit ng Ukraine ang mga Gepard para magising mula sa bangungot na iyon dahil mayroon na silang perpektong sandata para pabagsakin ang dumaraming mga drone na ipinapadala ng Russia sa Ukraine. Sa usapin ng gastos, mas murang paraan ang Gepard kumpara sa Patriot para labanan ng Ukraine ang mga drone strike ng Russia. Walang duda na mas kahanga-hanga ang Patriot bilang kagamitan. Pareho sa kakayahan nitong mag-track at tumama sa mga target at sa lakas ng apoy na dala nito. Ang isang Patriot missile ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 4 na milyon, kaya kailangang maging mapili ang Ukraine sa mga uri ng target na tatamaan nito gamit ang sistemang ito. Isaalang-alang ang posibleng return on investment nito. Kahit na ang sasak ng isang Shahid drone ay nagkakahalaga ng $150,000 para gawin ng Russia, kung pabagsakin ito gamit ang Patriot missile, gumagastos ang Ukraine ng halos 266 na beses kaysa sa ginastos ng Russia. Matutuwa si Putin doon. Kahit hindi tumama ang Shahid sa target, kung mapipilitan ang Ukraine na mag-aksaya ng mahal at mahalagang missile, panalo na iyon para sa kanya. Mas mura naman ang mga bala ng Gepard. Ayon sa Euromaidan Press, binayaran ng Alemanya ang Rheinmetall ng dolyar 181 milyon para simulan muli ang produksyon ng bala ng Gepard, ang pangunahing tagagawa nito ng armas. Gagamitin ang perang iyon para sa panibagong batch ng 3,000 libong bala na nagkakahalaga ng mahigit dolyar 600 bawat isa para sa Gepard. Iilang segundong pagbaril gamit ang mga bala ay sapat para pabagsakin ang isang Shahid drone. Ibig sabihin, mas malaki ang balik ng puhunan kapag ginagamit ang Gepard kumpara sa paggamit ng Patriot. Sa kaso ng mga Shahid ng Russia, kayang magpaputok ng Ukraine ng humigit kumulang 250 Gepard rounds sa isang Shahid na nagkakahalaga ng $150,000. Bago pa man umabot sa puntong mas malaki ang ginagastos ng Russia para pabagsakin ang drone kaysa sa halaga nito mismo. Habang wala pang 250 rounds ang Ukraine sa bawat nasira nilang drone, lugi ang Russia kumpara sa Ukraine sa aspeto ng pera. Panghuli, may katotohanang dapat isaalang-alang na ang Gepard ay isang sandatang Aleman. Noong unang bahagi ng Hulyo, itinigil ng United States ang lahat ng naunang napagkasunduang pagpapadala ng armas sa Ukraine. Hindi ito dahil sa galit ng United States sa Ukraine. Iniulat na hiniling ni Kalihim ng Depensa Pete Hegseth ang paghinto dahil sa pangambang nauubos na ang mga imbakan ng missile ng Amerika. Ayon sa The Guardian noong Hulyo 5, maaaring walang basehan ang mga pangambang iyon.
Muling nagsimula ang pagbibigay ng tulong. Inihayag ni Pangulong Donald Trump ng United States ang isang bagong kasunduan kung saan magbabayad ang NATO sa United States para sa mga misail at iba pang mga armas para sa Ukraine. Gayunpaman, hindi maiiwasan ng Ukraine ang posibleng epekto ng pagtigil na ito. Marahil nananatiling maingat ang Ukraine sa relasyon nito sa United States na naging magulo mula nang maging pangulo si Donald Trump. Ang Gepard ay baril na galing sa Alemanya na walang bakas ng Amerika, pati na rin ang mga bala nito, na ibinibigay sa Ukraine. Itinuturing ng Ukraine ang Gepard bilang matatag na sandata laban sa mga drone ng Russia. Tiyak na magagalit si Putin. Ang tanging ginhawa niya ay hindi hawak ng Ukraine ang lahat ng Gepard na maaaring ibigay ng Alemanya sa kanila. Mayroon pang dos-dose ng Gepard na kanyon sa mga imbakan ng Alemanya na nais makuha ng Ukraine. Pero kahit sa kung anong meron sila ngayon, may maliksi at maraming gamit na sandata laban sa drone ang Ukraine na hindi inasahan ni Putin na haharapin niya. Ang paggamit ni Russia ng mga sandata mula sa Cold War ay desperado na at palatandaan na nauubusan na ng kagamitan si Putin para sa Ukraine. Ipinapakita ng Gepard gun ang malikhain at makabagong paggamit ng mga sandata noong panahong iyon. Habang lumalakas ang depensa sa himpapawid ng Ukraine, napatutunayang walang silbi ang depensa ng Moscow laban sa mga drone nito. Nakabuwag ang Ukraine sa depensa sa himpapawid ng Moscow at nagpakawala ng impyerno sa kabisera ng Russia. Panoorin ang iba pang video namin at mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita sa mga sandata ng Ukraine laban sa Russia. Salamat sa panonood.